Tapos meron tayo ditong British Shorthair, oh. By color. Solid. Shorthair na shorthair yan. Ganda ng mata. Bilog na bilog yung face niyan.
Bali, lalaki siya. Mag 1 year old na to. Bigay ko na lang to ng ano. 15 natin to negotiable. 15 negotiable. Tawad lang, huwag mahiya. Mga boss. Kararating lang na ito ngayon. Yan mga boss, may available tayo dito mga naghanap dyan ng budget meal. Pero quality. Big bone, no? 2 months old ang lalaki. Isang ginger, isang pure white na ODDI. Bigyan lang natin ito ng ano mga boss. Sige, 5,000 na lang. Ibawas pang konti. Parehas to lalaki. Yan. Lalaki mga big bone to. Yan mga boss, oh. 2 months old lang yan.
Yan, legit na big bone.
Parang Maine Coon yan, no? Pero parang lang, hindi kami nag-aano kasi ng pagka hindi talaga nilalahi. Yan. Talagang mukha siyang Maine Coon, kaso legit tayo dito, ano tayo. Tapat. Yan. Persian lang natin siya i-out kasi Persian lang naman siya. Mga boss. Ito yung isa. Ay no, patinteka niya, no, parang Maine Coon.
ODDI.
Sa iba po, Maine Coon na to, pero sa amin, Persian lang yan. Yan. Hindi tayo nag-aangat ng malaking kita. Basta masaya yung buyer natin. Yan. Tsaka ito, meron pa, ay, yan, meron pa tayo dito ngayon, ano mga boss, oh. Female. Ganda, quality. Big bone to, big bone. 2 months old and 1 week. Bigyan lang natin to 6K, may bawas pa. Female to, 2 months and 1 week, big bone. Female. Yan, 6K, may bawas pa. Yan, meron tayo dito ano, British Shorthair cross sa Persian Maine Coon. Yan, ang British Shorthair talaga yung katawan niya. Silver yan, silver shaded. Yan. Dahil yung tenga niya naman, manang-mana siya sa, ano, sa Maine Coon. Bali, pure British Shorthair yung tatay, yung nanay niya is Maine Coon Persian. Female to, bigay ko na lang to ng 7.5 negotiable. Parang British Shorthair talaga yung katawan niya. Oh. Tsaka yung mata niya guys, yung mata. Yung tenga niya talaga yan, pang Maine Coon. Legit to, meron tayong pic ng parents nito mga boss. Kaya huwag kayo mag-alala, hindi kayo madidismaya sa mga kukunin niyo sa amin. 7.5 negotiable ah. Sa amin available tayo dito napaka-solid na pure white male. Ready to breed na yan. Sobrang linis. Triple coat, big bone. Bigyan lang natin ito ng 8,000, still negotiable pa. Solid na ito. Yung kapartner na itong female nakuha na kagabi. Sa mga interesado dyan. Screenshot nyo na lang, PM na lang kayo sa akin. Pwede nyo akong direct PM o kaya mag-text kayo.
Ayan, sa mga interesado po sa aking mga pinakita dun sa British Shorthair, sa mga Persian. Yan, direct PM nyo na ako, madali akong kausap, negotiable, lahat ng ating binibenta, lahat may bawas. Siyempre, dahil ano ka, subscriber ka ni Ride and Roll, di ba? May bawas yan. Tsaka subscribe ka na rin sa ating YouTube channel, Ervin Cats and Friends. Ina-upload din natin dun yung mga videos natin para lagi din kayo updated. At PM, follow kayo sa aking Facebook account, Ervin Aparicio Felix, para araw-araw kayo updated sa aking mga ilalabas na mga pusa, ipopost, gano'n. Yon, muli maraming salamat kay Idol Ride and Roll sa laging pagsuporta sa atin. At syempre sa mga buyer natin dyan, ang mga solid. Shoutout nga pala kay Sir, big big shoutout nga pala kay Sir Reden Batadlan and Madam Janet Ronulo. Yan, from Jensen pa sila. May papaship tayo bukas, dalawang pusa yung binili nila sa atin. Shoutout sa'yo, sir. Ingat kayo sa barko. Isa pa lang si Sir. Maraming salamat din kay Madam. Binayaran agad nila yung pusa kahit na ano tawag dito, kakadil lang namin. Yon, maraming maraming salamat. Peace.